Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Bembem. At mula naman di umano ito sa isang TikTok user na nagngangalang P M Jazz. Ayon sa kanyang kwento ay nagising siya alas tres ng madaling araw nang makarinig siya ng boses sa loob ng kanyang kwarto, at dahil nga mag-isa lamang siya ng mga oras na ito at walang pwedeng pagmula ng mga boses na ito, ay agad niyang kinuha ang kanyang cellphone para mag-record. Mula sa bidyong ito ay nagawa niyang makuhanan ang tila pagbubukas sara ng bibig ng imahe ng Birheng Maria na para bang ito ay nagsasalita. Ayon sa ating sender ay sinabi di umano ng uploader ng bidyong ito na natigilan na lang di umano siya sa kanyang nasaksiyan at hindi niya alam ang gagawin ng mga oras na ito, at nanindigan din siya na ang bidyong ito ay totoo at hindi gawa-gawa lang. Pero katulad pa rin ng palagi kong sinasabi, nasa inyo na kung maniniwala ba kayo o hindi. Ang Russian ghost hunter na si Tim Morozov ay muling binisita ang isang abandonadong bahay sa Russia na sinasabing naging tirahan noon ng isang babae na sinaniban di umano ng isang demonyo. Ang bahay na ito ay puno ng mga manika na ginagamit sa pangungulam at ayon kay Tim ay posibleng naglalaman ng mga ito ng mga kaluluwa na nakakulong di umano sa loob ng abandonadong bahay kasama ng sinasabing demonyo, at sinubukan nga muling mag-imbestiga ni Tim para subukang palayain ang mga kaluluwang ito.
Ты тут?
Habang nagsiset up pa lang si Tim ng kanyang mga device, napansin niya mula sa bintanang ito ang isang itim na figura na animo isang tao na nakatitig sa kanya mula sa malayo. Sinubukan pa itong puntahan ni Tim sa pag-iisip na baka isa lang itong tao, pero wala naman siyang nakitang tao na naroon. At habang si Tim ay nasa labas, nakuhanan ng kanyang kamera sa pintuang ito ang pagdaan ng isang itim na imahe. Nang mga oras na ito ay walang kaalam-alam si Tim sa nakuhanan ng kanyang kamera at muli siyang pumasok sa loob ng abandonadong bahay para ituloy ang kanyang investigasyon.
Черт возьми, друзья. Кто-то на чердаке.
За шкафом. Кто ты? Я не желаю тебе зла. Я хочу помочь. Я слышал шаги на чердаке, и потом резко, и потом резко, и потом резко. Шаги начали за этим шкафом. Черт. Черт. Что происходит? Возможно, в той комнате. Тут есть кто-нибудь? Никого.
Nagumpisa nang makarinig si Tim ng mga tunog, mga yabag sa atik at mga boses. Pero wala naman siyang nakikitang kahit ano na posibleng lumilikha ng mga tunog na ito. Matapos ito ay nagdesisyon na si Tim na magsagawa ng ritual para hulihin ang di umano'y demonyo at palayain ang mga kaluluwang nakakulong sa loob ng abandonadong bahay na ito.
Это специальная ритуальная кукла. Мне сегодня предстоит сложный ритуал.
Он здесь. Это была первая часть.
Hindi pa man nasisimulan ni Tim ang nasabing ritual, ay naramdaman niya na agad ang kakaibang presensya na naroon sa loob ng bahay at nakarinig din siya ng mga nakapangingilabot na tinig at nakuhanan pa ng kanyang kamera ang isang itim na anino na pumasok sa loob ng bahay na ito. Bagamat balot na ng takot si Tim ng mga oras na ito, ay hindi siya nagpatinag dito at itinuloy pa rin niya ang pagsasagawa ng ritual.
Лиус Ловец, Песик, Арманд Масло, Брюс, Тренс, Атлант, Зимбо, Лязус.
Makailang ulit pang nagpakita ang itim na imahe o anino na maya-maya pa ay inatake si Tim at sinunog ang kanyang libro na naglalaman ng mga dasal. Nagawa namang matapos ni Tim ang ritual dahil sa kopya ng dasal na nasa kanyang cellphone. Dito ay nagawa niya di umanong ikulong ang demonyo sa manikang ito na itinapon niya sa isang ilog. Sinunog niya din ang mga manikang ito upang mapalaya ang mga di umano'y kaluluwa na nasa loob ng mga ito. Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangking magpakilala. At mula naman di umano ito sa isang lalaking TikTok user sa Mexico na nagtatrabaho bilang isang forklift operator. At kuha ang bidyong ito isang gabi habang siya ay nag-iisa sa kanilang warehouse at mapansin na tila may sumisilip sa kanya mula sa side mirror ng forklift na sa tuwing lilingunin niya di umano ay bigla na lang naglalaho. Kaya naman sinubukan niya itong kuhanan at abangan kung muli ba itong magpapakita.
Mira, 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 mira. ¡Ah, la verga! Mira. ¡Ah!
No mames, sí se vio. A la verga. Pero no hay nadie. Aquí adentro estoy yo solo.
Mula sa bidyong ito, nagawa niyang makuhanan ng aktwal na pagdungaw ng isang itim na figura na animoy ulo ng isang tao na bigla na lang ding nagtago nang mapansin niya na ito. Sinubukan pang puntahan ng lalaking ito kung saan ito nagtungo, pero wala naman siyang nakitang tao na nasa likuran ng mga kahong ito. At ayon nga sa ating sender, ay mag-isa lang di umano ang lalaking ito noong mga oras na makuhanan niya ang bidyong ito. Pero isa nga kaya itong multo? Kayo, ano sa tingin niyo? May isang babaeng TikTok user na nagngangalang Melaya Davis ang nagbahagi ng ilang video sa kanyang TikTok account na kung saan ay ipinapakita niya ang di umano'y mga kababalaghan na kanyang nararanasan sa loob mismo ng kanilang tahanan. At ayon sa kanya, maging ang kanyang mga anak ay nakakita rin di umano ng mga nakakatakot na bagay na sa kanyang palagay ay posibleng isang entity o demonyo. Narito ang ilan sa mga video ang kanyang ibinahagi.
Comment tu sais si j'ai éteint ou j'ai pas éteint?
Bah parce que je la vois.
Oui, maman n'est pas restée. Il est pas éteint la play. Alors j'ai mis la télé.
Bah bon, bah c'est pas grave.
What? Ça fait plus d'une heure. Même pas plus, ça fait cinq heures déjà.
J'entends du bruit, je vais monter. Je vais filmer parce que si ça se trouve, je suis complètement timbrée. Je sais pas. Bordel! C'est quoi ça? Oh non, mais c'est pas possible. C'est réel, je suis pas folle. J'ai rien fait du tout, moi. Je fais quoi, putain? Mais non, là, stop!
Sa mga bidyong ito, unang makikita ang kusang pagpapatay sindi ng kanilang mga ilaw na sigurado di umano siyang hindi problemang elektrikal. At sa mga sumunod na video ay tila mas tumindi pa nga ang mga pagpaparamdam.
Nagumpisa na rin niyang makuhanan ng kusang paggalaw ng mga bagay sa loob ng kanilang bahay at wala naman siyang nakikitang kahit ano na posibleng gumagawa ng mga paggalaw na ito. Pero isang gabi, muli siyang nakarinig ng mga ingay sa isa sa kanilang mga kwarto at nang buksan na niya ang pintuan ng kwarto, nakita niya mula sa bahaging ito ang isang itim na figura na sa isang iglap lang ay bigla na lang ding naglaho. Ang mga tunog at mga pagpaparamdam kayang ito na naidokumento ni Melaya ay mga patunay na posibleng haunted nga ang kanyang bahay. Isa nga kaya itong demonyo o entity? Kayo, ano sa palagay nyo? Marami ang nagpapadala at nagtatag sa atin sa video ito na kumakalat ngayon sa iba't ibang social media platforms at meron akong gustong itanong sa inyo. Naniniwala ba kayo sa pamahiin na kung makakakita di umano kayo ng isang tao na walang ulo, ay signos ito na ang taong ito ay mapapahamak o malapit ng pumanaw? Ang video ito na inyong makikita ay isang patunay di umano na ang pamahiing ito ay totoo. Narito ang video at pagmasdan mo ito ng mabuti.
Ito?
Ayan, yun, yung nakapula, yung nakapula.
Ayan, Ayan, siya yan.
Saan galing yan?
Ang galing doon sa may ano, UNESCO. Ito sa may Maligaya Street yan.
Oo.
Oo. Yan, dyan na mag-uumpisa mawala yung ulo. Ayun, nakita niyo?
Ano yan? Glitch ba yan? Sino masira yung C C T V natin?
Tubig.
Ano?
Grabe.
Check kay Sanchez yung mga C C T V, bakit ganyan?
Ayun, wala yung ulo.
Pati nga ng bangka. Asan yung ano, bike ko?
Ito yan. Ito.
Camera ano.
Tignan mo yung jeep dito. Ayun, no? Bilis!
Ayun, nawala ng preno.
Ayun, ayun. Hindi talaga makakalig. Yun nga eh. Lasing ba yung driver? Grabe yung driver.
Unang makikita sa video ito ang pagdaan ng babaeng ito na may pulang jacket na bigla-bigla na lang nawawala ng ulo sa mga kuhang ito ng C C T V. At ilang saglit pa nga ang lumipas, ang babaeng ito ay bigla na lang. Base sa mga comments sa video ito ay maraming naniniwala na isa itong patunay na totoo ang mga pamahiin. Pero may ilan ding nagsasabi na bahagi lang ito ng isang pelikula na lalabas ngayong March twenty twenty-five na pagbibidahan ng mga kilalang social media influencers. At ito ay isang marketing stunt para mas maraming mag-abang sa paparating na pelikula. Pero posible kaya na totoo ang video ito? Malaya kayong i-comment sa ibaba ang inyong mga opinion. At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sir creeps t v at gmail dot com o kaya naman na i-P M mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!